Ha! <laughs> What are you cooking?
It's a waffle.
Huh?
Hot dog waffles.
Sa barong?
Yeah.
Hot dog. Hindi, fish dog. Di ba may fish ball?
Waffles lang siya.
Hindi siya waffle kasi maliit, tsaka hindi niluluto sa ganyan ng waffle. Dapat nasa ganun, no, yung takip-takip.
Kasi nga, Niliitan ko lang siya para magkasya.
Dog, fish dog. Parang fish ball na may hotdog.
Parang ano lang ko, finger.
Favorite, ikaw sa iro, be. Pakaon sa iro.
Yo, tikman mo naman.
Gia! Gia! Kaon kagat dog. Ayan ang niluto ni Rhea. Habang may lalaki. Hi, boys! May sumasayaw doon sa unahan ng mga boys. Sayaw, sayaw, sayaw. Oh, shit. Baby, kalma. Kalma. Gagmay uten. Kalma. Oh my God. Ang sarap kumain ng hotdog, mang. Oh.
Hotdog ba? Gusto mo?
Hotdog nandun ng mga lalaki.
Ang bet mong hotdog.
<laughs> Asa na siya? Ah, mas simple, simple amore tapos na? Magikaw na sa iro ang iya. Tikman na natin sa kanya, be. Hindi na ako mag... Ano, ay, hindi, mamaya na ako magtikim pag ready na ang lahat. Kay Simple Amore naman dito bandas. Siya ay nasa rice field naman. Sa kanya naman ay vegetable. Vegetable? Mayaman si Simple Amore ngayon kasi apat yung kanyang kalan na naka-prepare. Siya naman ay, ano, yung dun sa, pareho para kayong dirty food. Ay, dirty food, dirty finger. Ano to? Finger foods. Ayan, sa kanya naman ay vegetables, so very nutritious sa kanya. Ala, nutrition month kasi. Matagal pa man ang July. Nutrition month sa kanya. Yan po ay okra nakaw sa kapitbahay. Sa kanyang presentation, dapat dahon. Okay na. Ano dahon sa saging <laughs> guda sa gilid. Sa kanya po ay Okra Winfrey. <laughs> Oprah Winfrey. What's your dish or menu for today? Oprah Winfrey. <laughs> Pag kumain ka, mapapa-English ka sa sarap. Oh, di ba Inglesera si Oprah Winfrey? Oh, habang nandoon naman nagsisesyon ng mga sugarol. <laughs> Hello! Naka-shades pa mga yawa ah. <laughs> Ano kang lasa niyan? Very slimy pa naman ang okra. Very ew! Murag ka ng shilos-shilos. Danlog, very madulas.
Ano kayong lasa niyan? Ayan na po siya. Ready na po siya para tikman ng mga sugarol. Tikman na natin ang kanyang Oprah Winfrey. Ano ang pangalan nito?
Crispy fried okra.
Crispy fried okra. Para yung kangkong chips. Kung siguro, <laughs> parang okra chips. Ginoo ko. Pang-ilad ra ni mga vlogger diri, guys. Glaway-laway ako sa suka. Para sa <coughs> hindi ko ma-explain. Parang siyang ano, turon okra. <laughs> Parang turon na okra. Lami ka siya, guys. Pero parang nagkaon ka sa oten. Naglaway-laway, ha? Tanlog kaayo. Pero lami siya. Kuha pa ko isa. Lami kayo siya. Crunchy. Okra fried. Ah, fried okra. Mut sa imo? Okra Winfrey.
Okra Winfrey.
Ito po Okra Winfrey niya.
Thank you, Dad.
Yummy. Pang-ulam na pang merienda. Pero bawal to sa mga ano, hindi kaon sa okra nga galaway-laway.
Kami di ka pag-okra.
Bayot, magluto si J-Ford ng fried cactus. Lami na.
Mabili na sudam dahil.
Ha?
Pili na pagsudam.
Ano mo ikuan dai? Ano mo di?
Bayot, ugma, talong na po din prituhon. Nana, nana, nana ang dog food. Muning corn. Ayan na ang corn dog food. <laughs> Para mas madali. Hotdog waffle, mini. Mini. Mini hotdog waffle. Titikman naman natin kay Wala, sausawan to?
Ayun na.
Ay, ano man siya, Norma?
Ketchup naman, pwede man ketchup.
Wala to.
Pero matamis na.
Uy, order tag Carolina Reaper, B.
Matamis na yung ano natin. Ano, naluto yung mukha ko. Grabe ko.
Man. Di mo na kay mura nagsantilulit.
Ano ko, mestiza ako ngayon.
Mas gwapa pa kanimo. Gamay kay liog sa riya, gamay ginaw nga. Kumpara kay Inday.
Hala, bet mo tumang isang ganun.
Hello.
May lasa na mo
Hi, boy.
Ano?
Iyang do.
Dulata. Tignan na ko dire. Ay, kay
I love it.
Busog na puntaan ni Ginoo ko. Ko isa ayaw ko na hotdog na ginamit. Para mumurahin.
Can I taste it?
Lami kayo. Kaso walang sauce.
Di ba may sauce sa piliang?
Pepper. Pepper and cheese.
Ingat kayo.
Photo man eh. Photo hotdog.
Ay ah!
Mapol. Ni, map, waffle.
Waffles.
Come here.
Hotdog waffles. Noy,
Kasi nga hotdog man.
Virginia.
Lami gyud.
Virginia sa araw.
Hindi ko afford ang tender juice.
Sa araw kinilo naman ni.
Uy, meron ko sila na dito.
Virginia ka
Tag 65 nga.
Mama, maklaro masag Virginia.
Ka, ito Virginia sila luag na.
Yeah, we're virgin.
Alin na po.
Busog na mga bayot.
Thank you, Yang.
Pwede man dito ito.
Thank you, Peringera. Simple amore.
Pwede na ito sa
Pwede ito dito ah.
Ito na daw be. Alin na.
Ito
Ito naman ang niluto ni Inday Amore.
Lengleng! Bimbo! Dama, wala yung cheese, dama lang. Bimbo! Doon na! Back to session na po.
Imo na ako mang na.
Ang ambot kangkong chip mo to sa una. Gusto ko magluto kayo ng fried linta.
Tama na po.
Fried linta kasi may linta marami dyan, guys.
Fried kuhol, pwede marami sa palayan.
Ito na, Mike. Check, Mike.
Pwede, pwede.
Gusto ko yung dakan.
Yun, may gata.
Wala, nabusog na sa kaayo.
Pag nami guys, time check ha. Alas 2:34 pa kami.
Ngayon lang kayo nakaluto ng dali ra kaayo. Dati naabot sila ng 5 p.m. Kami gutom na. Tangina, magdi-dinner na naman. Parang maglinis na po pa. Hi! Where are you from? Lanao del Norte. Cebu. Si saan sa Cebu? Ah, Talisay. Ah, malapit na sa amin. Ayan, ang Talisay, oh. <laughs> Charot. Talisay. <laughs> Hello. Hello po. <laughs> Ah, saan ka, sir? Saan mo na siya?
Nasaan ko?
Nasaan pala siya? At sa aming bisita, guys, andun mga naligo yung iba, iba umuwi na. May mga estudyante na nagcutting classes. May mga nag-prayer meeting. Meron din naglabing-labing na sa loob ng ano, A-house. Tumutunog yung mga yero. Intensity 4. Magnitude 1.2. Hi! Adi ko magpa-picture kay grabe kay mong kuan kagwapa. Grabe mong naong oh, grabe. Ah, gwapa. Mahulog ka. Enday. Gani, gwapa. Bagay sabi. Ay. Ay sa, ay sa. Ah. Alay mo daw mi diri. Tagasa mo di ay.
Kabalan.
Makabalan dahil sila. Hi! What's that? Kabayong budlat. Nanliligaw po siya kay Jefford, guys. Ay! Ha? Parasa na baligyan ha? Huwag mo sabihin sa akin yan, hindi naman ko naman kausap yan. Nanliligaw pa yan kay Jefford. Dali! Eh! Ikaw yung nawawala na hinanap ng ano, step brother ko. Siya, di ba, gipangita nga asa si Cabiltes, ana. Nga nagsukaha ka kay nakakaon kag kuan, lilats nga pait. <laughs> Unsa man na ah?
Saging.
Saging para asa? Eh! Para lagi sa imo ha. Naka kanang single lugar ka. Taga asa man ka? Taga Natubo. Ah, murag Chuyan sa yapon di ay. Ah, kilala mo si Chuyan. Ano sa ka? Ano po?
50 plus
Nadi ay, abi kog GNHS. Nadi ka na silent drill pa ka? Saan ang GS?
80, 80, 90.
Hasan na national na siya? Classmate mo ni Poldo? Polyoso?
So,
Di ay na nga nga mo sila di ay silent drill.
Walang okay.
Di ay classmate mo di ay. Ato ko na Jipord sa man siyang hintungdan nga.
Tungdan jud.
Pila mo edad di ay?
18.
18 pa di ka? Ginoo ko. Boy pa sa bata. Ano saging man sa pagsasawa unggoy?
Bayad man ko ay 55 lang to.
Ginoo ko, may nag-aaway na po dito. May nag-aaway na po dito, guys. May nag-aaway na po dito, guys.
Hello.
Hulaan kung ano ang ginagawa nila. Hello, bagay sila ni Jefford. Ay! Mahilig talaga si Jefford.
Kayo uyab. Ha?
Bata pa sa 18 pa
What if, kanang what if lang ba? Naitaw nga magmahal nimo, okay, dabato nimo?
Ah. Ay, sa baga na si Jefford sa mga pulis-pulis, mga niwangon.
G-board. Di ba na masimutan?
Oh, di ba? May pamaguban mo dito, magtanong magbulak.
Ay, sa ba 18 na lugar ka wa kay iya bala. Ganahan si Jepard sa mga pulis-pulis kanang silent drill, silent drill. Mo pa day ganahan po siya kay Poldo. Oh, di. <laughs> Ang tunguna si Chuyas, karon siya na po. Ay! Ganahan siya mga upaw. Mo si develop siya kay Macron ba. Ma'am, sabi, ipakaon sa Jepard. Ingkod siya do, kaon naman sa ganahan kanang finger food o dog food or cat food, junk food. Ngayon mo mga food diri oh. Classmate kay siya ni Paul. Kaon daw, merienda oh. Jipord, tigay lanit. Oh, lanit kanang kayo dan. Ganahan si Jipord sa mga silent silent drill. No? Di ba? So ka ba naglaka ba si Jipord katong nilakaw ka. Wa siya natulog. Bayot ang mga iring yang ipang istorya. Kay nganong gikuha daw ka. Kaon na na kaon.